Hi, nandito kami sa Lisa's Cosmetic Fragrances. They are selling discounted luxury cosmetic and perfumes. Ito yung mga nakikita natin sa mall, Shoppers.
Ito sa
Ito makikita nyo ay yung mga perfume nila sobrang discounted, like fifty to seventy percent off. Chloe, Lanvin Eclat, Coach, Elizabeth Arden at iba't ibang kilalang brand. The best to pang gift at pang balikbayan box. Pwede din pang sarili. Kung nagtitipid ka, pwede ka nang bumili ng tester box lang. Mas mura kesa sa original box nila. Meron din silang pangkulay ng hair, nail polish sa discounted price, at iba't ibang kilalang cosmetic brands. Sobrang dami nang pumupunta dito Meron din silang toiletries and accessories.
kasi nga sobrang mura.
Ang kagandahan naman dito, kahit sobrang daming tao, meron silang guard na nag-a-assist sa entrance pa lang. At almost eighty percent ng sales representative nila ay Pinoy. At syempre dahil mura, nabudol na naman tayo, kumars. At ito ngayon na pamili natin. Four pieces perfume, accessories, at syempre hindi mawawala ang pagkain. Favorite ko yan eh.
So, sulit.
Sobrang laki ng natipid.